Ayan po mga kababayan po natin. Dumating na po ang galing sa iba't ibang labor sector nakisa sa panawagan na mag-resign na itong si Bongbong Marcos, kasama po ang libo-libong mga Pilipino na nandito po sa Liwasang Bonifacio. Mayroon din po tayong mga libo-libong kababayan na nasa Camp Aguinaldo at sa EDSA Shrine. Ito na po ang pagkakataon na taong bayan naman ang masusunod. Ng araw muli mga kababayan po natin, kung yung mga kabataan ng gugulo ay hinarangan ng kapulisan, tayo po ng mga Duterte supporters ay pinapasok po tayo. Duterte lang yung sa kalam. Kasi alam po ng ating mga kapulisan, nakakampi natin sila, hindi natin sila kaaway. Kaya dire-diretso na po ito mga kababayan po natin. At ang panawagan ng lahat ay Marcos resign. Ito na po ang pwersa ng sambayanang Pilipino na nagkakaisa upang itigil na, wakasan na ang korupsyon sa Marcos administration at ipasok ang Duterte. Sa kalam. Duterte lang sa kalam mga kababayan po natin dahil pinapasok po tayo. Hindi po tayo inarangan ng mga kapulisan. Pinadiretso po tayo, no, yung mga inarangan na yung mga bata ng mga nambabato. So patunay lang na tayo po ng mga ralista mula sa Duterte, mula sa D D S, ay nagkakaisa at hindi po natin na uh, kalaban ng kapulisan at kasundaluhan, kakampi po natin. Isa pong patunay na tayo po ay pinalusot. Ang uh, tunay na Gabriela, si Nanay, matapang. So ang panawagan ng lahat, masigaw ng lahat, malapit na po tayo sa Mendiola, is Marcos resign. Libo-libo ang nagmamarcha mula sa Liwasan, papunta po dito sa Mendiola, sa harap ng Malacanang. Shoutout po muli sa ating mga kababayan at uh, nandito na po tayo sa harap mismo ng Mendiola. Ayan. So kanina nagkaroon na ng batuhan ng tear gas dito. Pero hindi pa rin humupa mga kababayan po natin kasi mga bata pa rin na gusto manggulo. At yung uh, kabilang side doon banda, eh, may mga makakaliwa. So sila po yung mga nambabato, sila po yung nanggugulo. Eh, ang problema natin is uh, Marcos Romualdez, no? Zaldy Co yung mga magnanakaw. Ang kanilang sinisigaw ay uh, Duterte pa rin, no? Duterte panagutin pa rin. Nakakatawa na lang talaga. Alam mo yung mga walang pinaglalaban, mga walang utak, mga kababayan natin. Anyway, ito puntahan natin yung mga pulis natin, no? Sabi ko nga hindi natin kalaban yung mga pulis. Ano, hindi natin kalaban, kakampi natin yan. Sila rin mismo ayaw na rin nila sa pagpapatakbo ni Bongbong Marcos.
Kaninang umaga pa yan sila. Kurap, ikulong, okay na yan. Mga kurap, ikulong.
Mga kurap, ikulong! Dapat eto ikulong! Mga kurakot!
Ito, may hinuli po mga kababayan po natin, oh. Nanggulo daw po ng bato. Ito mga sir, kakampi natin to. Hindi tayo nanggugulo. Ayun, dalawa na po, dalawa. Hinuli po sir, ma'am. Ng bato kasi. Shout out mga kababayan, and live pa rin po tayo dito sa Mendiola sa harap ng Malacanang. And ang dami na po mga bata ng gugulo na pinagdadampot. Halo-halo na po yung mga ralista at mga pulis. So may nanggugulo doon sa kabilang side mga kababayan natin, doon sila oh. At saka doon, yon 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 yon, daming nanggugulo doon.
Kaya nga eh. Amo yung sa mga grupo sa to.
Puntahan natin sila ha.
Mabuti nga sa inyo. Oh, nanggugulo kayo.
Ito to, may hinuli.
Sir, huwag ka munang dumikit, sir, ha. Layo-layo lang konti, sir.
Yan, yan.
Maiyak-iyak! Hey! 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 Sir, yung iba, makikisuyo lang. Para
Tara, labas tayo, labas. May ipit tayo sa gitna. Ito na, naka-forward na po yung mga ralista. Oh.
Bina, binabayaran kasi ito mga ito.
Ang dami mga bata na huli, sir, ma'am. Oh. Ano yan? Ilan, ilan yun nila yan? Magandang araw mga kababayan. Ito po, kinuyog ang mga bias na media. Dahil mali-mali po yung kanilang balita. Huling-huli po sa aktwal. Ayan po, atras sila, kuyog na yan.
Nako po, galit na ang taong bayan. Dito po sa tinatawag nilang bias media. Hindi ko na i-mention, basta kayo nang bahala tumingin dyan.
Alis natin si Martin. Pangalawa, T V five.
Dito ka, dito ka ba? Baka mawala ka, bawal yung bata mag magkalat ka na.
Uy!
Huwag huwag bato, bato.
Umayos na, umayos!
Wala man bato, sigaw lang, sigaw lang. Bias kasi.
Hoy, walang mambabato.
Walang mambato, walang mambato.
Walang mambabato sa atin.
Wala, wala, wala.
Hindi natin gawain yung mambabato.
Kinuyog po, kinuyog ang mga bias na mainstream media. Sinungaling kasi yung pagbabalita. Huling-huli sa aktwal. Huling-huli sa aktwal. At po mga kababayan, and uh, tuloy-tuloy pa rin po ang programa dito po sa magandang gabi po, and uh, latest update po natin dito sa Mendiola. Nagagawa, gumagawa po ng uh, programa ang uh, Maisug habang inaantay po natin yung mga tropa ng uh, mga retiradong sundalo galing po sa Camp Aguinaldo. And nandito po sa harapan natin ay yung mga pulis na nakabarikada. Uh, so far safe po tayo dito mga kababayan po natin kasi yung mga nanggugulong kabataan ay pinaalis po sila ng mga pulis. So tayo po ay uh, pwede tayo makasagawa ng programa dito, yung mapayapang kilos protesta na walang masasaktan.
Saan galing ang sahod ng pamilya ko?
Para sa mamamayan,
Trabaho niyo! Trabaho rin namin!
kundi ang gobyerno pinoprotektahan ng ating kapulisan, ng ating kasundaluhan, ay ang gobyerno lamang
Punyeta! Trabaho niyo na protektahan ang mga buwisit na magnanakaw! Trabaho niyo ang protesta para mapanindigan namin! Para sa kinabukasan ng mga bata!
Saka hindi kami nandito para sa sarili namin.
ng ating mga politiko.
Lumalaban kami para sa bayan, hindi para sa sarili.
Ang sahod niyo galing sa buwis ng taong mamamayan!
Kala nyo ba gusto namin itong ginagawa namin na to? Hindi namin ito gusto, pero nandito kami.
Trabaho niyo! Trabaho rin namin!
Ay!
Napipilitan kami para ipaglaban yung bahay natin, para ipaglaban.
Pinas!
Laban sa korupsyon.
Alam namin trabaho niyo yan! Na protektahan ang mga putang ina, pero trabaho rin namin dahil para sa kinabukasan ng mga anak niyo, namin mga kabataan sa Pilipinas!
Pamilya, trabaho.
Trabaho niyo, trabaho rin namin! Alam namin yan! Mga kasama, babasahin ko po ang mensahe mula sa ating mga kasama.
Sa Camp Aguinaldo, sa pangunguna, General Poquiz, General Nikita, Captain Valeros, at ni General De Leon. Makinig at sana ay sumunod po tayong lahat. Brother, return safety to Liwasan. Request some people to stay there with the banners. Tomorrow, magugulat buong bansa, may gagalaw, may gagalaw na matatapos sa problema natin kasama kamay ng Diyos. Yun po yung sinabi. Kaya ako po'y nakikiusap. Alam ko pagod na rin tayo. Ganon din ang
Mabuhay ang Pilipinas!
Regroup sa Liwasan! Regroup sa Liwasan! Ground Commander! Ground Commander! Get the people and move to Liwasan, pare! Sir, hayaan nyo na kami. Huwag nyo na kami tutukan. Hayaan nyo na kami. Alis na po kami.
Ang mga magnanakaw, sila na, sila na ngayon.
Trust na talaga, sir, ma'am, hindi kaya po.
Protektahan nyo mga magnanakaw, ha?
Galit na rin po yung mga kasama natin pero wala tayong magawa dahil kaunti po yung number natin, hindi kaya. Walang reinforce na dumating. Wala yung EDSA, wala yung Camp Aguinaldo.
Marami. Marami tayo kanina, eh. Kalang, nag-uwian eh.
Hindi, ang dami rin sa Camp Aguinaldo, sa ano sa Camp Aguinaldo. Ang dami rin sa EDSA. Walang pumunta rito. Ang tayo tayo lang na nasa Liwasang Bonifacio. Yun lang talaga yung pumunta. Kaya sayang yung pagod natin. Pahinga na lang muna tayo, palakas na lang muna tayo, no? Babalik na lang tayo siguro kung tayo ay uh, marami na talaga. Siguro babalik na lang tayo siguro kapag tayo po ay nagkakaisa na, nagkakaisa na siguro lahat. Ati-ati kasi, sir, ma'am, no? Hindi kasi na hindi kasi nagiging solid.
Kuya, kuya, ay ate. Hindi ganon, wag.
Pagkatapos ni Tatay Digong doble, pagkatapos ma'am doble ni Tatay Digong ang sahod nila.
Uy. Wala, wala, wala naman sila magagawa, inuutusan lang kasi sila eh.
Trabaho nila yan, sir, kasi inutosan sila. Kulang kasi number natin.
Ako naiintindihan ko sila kasi ang asawa ko kamukha rin nila. Naiintindihan ko sila. Inuutusan lang naman.
Wala naman tayong ginagawa.
Kaya nga, kaya lang may
Sparse na tayo eh.
Tayo, naintindihan natin sila, pero tayo, naintindihan, naintindihan ba tayo nila?
Pa yan sila sa mga N P A nga nanggugulo kanina ha. Yang mga pulis na yan.
Tapos kayo, nakikipagtawanan kayo dyan.
Pinagtanggol ng grupo namin sa mga N P A nga nanggugulo.
Ha? Bastos pala kayo eh.
Pero ngayon, kami ang ginugulo, pinapaalis, nananahimik lang kami.
Pinatay. Sana, pinunta namin kayo na kamatis.
Hindi kami nanggugulo.
Tangina niyo pala.
Walang gulong nangyayari. Nagsasalita lang, naglalabas ng sama ng loob. Pero ganyan po kami tratuhin ng pulis ng Pilipinas.
Tama po yan, Ma'am Hilda, hindi po nag-unite kasi.
Yan ang tumatawang pulis, o yan o.
Hindi nagkakaisa pa rin talaga.
Yan ang tawang-tawang pulis sa ginagawa namin. Yan. Siya yung tawang-tawa ng
Galit na rin po yung mga tao dito pero kaya eh.
yan.
Wala, sir.
Boses lang ang aming dala.
Content lang yung mga retired general na yun.
Wala kaming dalang panglaban sa kanila.
Wala, hindi naman sila pumunta rito. Hindi sila nag-respond.
Ga ganyan, ganyanan pala ta, ganyanan pala tayo ha.
Kami ang
Oo.
ang magnanakaw ang protektahan.
Sir, alam nyo, hanggat ganyan ang trato nyo sa bayan, sa mga tao, ang tingin sa inyo, sir, ganun pa rin. Alam nyo ba yun, sir?
Buong mundo!
Ang kaya nyo lang maliliit.
Niyo kung paano
Pero pag nasa taas na sa inyo, tiklop kayo, bakit?
masama aming pulis. Yeah.
Mga kapulisan, ano
Ang pinapasahuran
Bakit, sir?
nangyari sa S A P forty-four?
yan.
May naipaglaban kayo?
O, wala.
Wala din. Mismo kabaro ninyo. Sa forty-four, sa Mindanao, may nagawa kayo?
Sir, bakit?
Wala.
Lalo pa sila ng mga babaeng nandito. Yeah.
Wala kayo magagawa. Duwag kasi kayo.
Yun ang ba kaya nyo, sir?
Walang bayag.
Yung manahimik? Yung sunod-sunuran?
Sa tingin ninyo,
Sir, ang ginagawa namin para sa ating lahat! Para sa mga anak nyo!
Pero sila sinusunod.
Alam nyo ba yun, sir? Tahimik kami na sumisigaw ng katarungan sa ating pera!
Walang bayag. Bakit?
Bakit?
Ano ba bigayan sa inyo, Perhen? Hoy!
Sir, ako, pumunta kami dito mag-isa! Mag-isa! Bakit?
Manhid na yan mga...
Para panindigan yung ating karapatan!
Wala tayong panlaban.
Pero bakit?
Wala tayo. Kahit gano'n tayo dito mag-ingay.
mga pulis natin,
Wala tayong panlaban sa pera na tatanggapin nila mamaya.
Wala po, sir. Wala po tayong backup mula sa EDSA. Wala rin po tayong backup mula sa Camp Crame.
To preserve and protect!
Malaki ang ibibigay nila yung
Bakit, Kasan?
Pilipinas,
mamaya ni Marcos.
Tahimik kami nagsasalita, pero bakit kailangan nyo kaming i-force?
duwag,
Yan.
sahod lang kalaban, takot na.
Kahit,
Pulis namin bayaran ng government namin magnanakaw.
sir, gusto ko lang sabihin sa inyo, sa ginagawa nyo, nakakahiya! Nakakahiya! Sir!
Kaya kayo sa buong mundo.
Nakakahiya!
Buong mundo nakikita ginagawa niyo mga pulis. Buong mundo. Di kayo nahihiya.
Buong mundo, nakikita kayo, nakaya kayo.
Buong mundo nakakaalam ng kung paano nyo kami tratuhin.
Nakakaya kayo.
Buong mundo!
Huwag kayong mag-alala sa ginawa ninyo.
Maturista din kayo, pabingi-bingi yan, vlog-vlogger lang kayo.
Dadami uli ang rebelde. At tapos,
Pero buong mundo, nakikita
Dami, sa daming Pilipino, ang tingin sa inyo, mga walang kwenta.
kayo ang ipapapain doon. Kaya, wala na kami gagawin.
alam namin sumusunod lang kayo, pero wala kayong bayag para hindi sundin yung amo niyo magnanakaw.
Bye-bye. Huwag kayong mag-alala.
Defeated.
Papatayin lang din kayo ng mga rebelde.
Today we are defeated.
Hindi na dapat pinotektahan to sa N P A. Utak nila! Puro pera, mga bangag na rin yata eh. Mga bangag na rin siguro kayo, nakatingin na rin kayo, no?
Liwasan daw tayo eh.
Alam na ni P B B M. Wala, ang kanya-kanya
Ha? Pahinga na tayo.
Nakakaiyak, defeated.
Wala mangyayari sa atin.
P N P, nakakahiya kayo! Basura! Kaya naman kayo sa uniform nyo, P N P!
Opo po, walang baka.
Pulis! Pulis! To serve and protect the corrupt officials!
Talo, sir, talo.
Fuck you, P N P! Sana makatulong kayo!
Fuck you!
Protector ng kawatan! P N P!
Protekta ng kawatan!
Talo, sir, okay lang.
P N P!
Talaga, no? Tama?
Kadiri kayo! P N P! Nagpulis pa kayo!
Sir.
Alberto Navales, ako yun.
Oo, kilala kita, sir.
Baka pwede naman hindi na doon sa Liwasan, kaya meron naman simbahan dito. Yung sa likod niya, bakante naman yung ano doon.
Hindi ko alam.
Dito sa uh, ano, San Sebastian.
Oo. Shout out eight hundred thirteen. Pagod. Lahat dismayado. Nakakasama lang loob. Totoo yan, nakakasama ng loob. Nakakaiyak talagang nangyari. Mo. Iuwian po yung ating mga kababayan na masama yung loob.
Protector ng kawatan!
Iyak.
Nakakahiya kayo!
Hindi, takot na wala ng sweldo.
Nakakahiya! P N P!
Tuta! Tuta! Tuta!
Protector ng plunder!
Kontra na mga pulis.
Sir Mark, kasabay nga ako.
Hindi ka na?
Oo. Lalo ng pag... Basta ako, hindi rin yung bababa bukas.